Sa Pilipinas, maraming magagandang pasyalan na pwedeng bisitahin ng mga turista at lokal. Isa na rito ang mga makukulay na pamilihan sa Manila kung saan makikita ang mga lokal na sining at masasarap na pagkain. Isang sikat na pasyalan ay ang Mount Pulag na kilala sa mga magagandang tanawin at hiking adventures. Huwag kalimutan ang Apo Reef kung saan makikita ang mga magagandang isda at korales sa ilalim ng dagat. Ang Cebu ay sikat din sa mga makukulay na pagdiriwang tulad ng Sinulog Festival kung saan puno ng saya ang bawat kaganapan. Isa pang kahanga-hangang pasyalan ay ang Hundred Islands sa Pangasinan na kilala sa kanyang maraming maliliit na pulo. Ang mga rice terraces ng Banaue ay isa ring dapat bisitahin lalo na sa panahon ng pag-aani. Sa Malapascua Island makikita ang magagandang coral reef na puno ng buhay. Huwag kalimutan ang Taal Volcano na nakakabighaning tanawin sa gitna ng lawa. Siargao ay kilala sa mga nakakaakit na dalampasigan at mga surf spots na tangkilikin ng mga mahilig sa surfing. Isa pang maganda ay ang Kawasan Falls sa Cebu na kilala sa kanyang asul na tubig at nakamamanghang tanawin.